Dili paigo ang sweldo, kini sigon sa minimum wage earner nga si Mariel Ignalig. Pipila pa lang kaadlaw sukad iyahang sweldo, apan ubos na matud pa kini alang sa tulo niya ka anak.
Ano lang jud siya, murag pang adlaw-adlaw lang jud namo, like pangkaon.
Ang dugang sweldo, dugay na matud pa nga handom sa susama niya nga minimum wage earner.
Mag- Nag-increase man ang DOLE, dako siya. Para sa kuha nga naa ko'y anak nga ginapa-eskwela.
Kana nga ano, ah, kana nga advantage, ah, pwede nako na siya magamit as para itabang nako sa akoang parents.
Kahibaluan nga karong umaabot nga Oktubre disisiyete, epektibo na ang unang tranche increase sa Soccsksargen Region alang sa mga minimum wage earners ngadto sa non-agriculture, agriculture ug retail o service sector. Pahinumdum pa sa labaw sa Department of Labor kon DOLE twelve, Joel Gonzales sa gikaingong mga empleyado.
Advocate ko po o yung aking sang ah, suggestion ay makipag-usap. Baka hindi alam ng employer nyo o hindi alam ng amo nyo na, "Sir, may adjustment na po minimum wage at ito po yung adjustments nila." O, yan, unang-una. Sabi sabihin, hindi na tayo nagkulang na pinabigay alam nyo.
Gani kung dunay mga kumpanya ang dili motuman sa gikaingong wage increase, pwedeng ipaabot sa DOLE twelve aron maaksyonan. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.